Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata Siyam, talata dalawampu't walo hanggang tatlumpu't anim. Ngayon ay araw ng pagbabagong anyo ng ating Panginoon. Ang pagbabagong anyo ng ating Panginoon doon sa bundok ng Tabor ay isang mahalagang bahagi ng paglalakbay ng ating Panginoong Hesukristo, gayon din ang kanyang mga alagad. Kaya nga sa tagpong ito ay kasama niya ang tatlo sa kanyang mga pinakamalalapit na apostol, si Juan, Santiago at Pedro. At sila ay papunta sa Jerusalem kung saan ang Panginoon ay daranas ng pag-uusig, paghihirap, kamatayan, ngunit muling mabubuhay. Ang takot ng mga alagad, sapagkat alam nila ang patutunguhan nila ay maglalagay sa kanilang lahat sa panganib, higit sa lahat sa Panginoon, ay kailangang bigyan ng kapayapaan at bigyan ng kaliwanagan ng pagbabagong anyo ni Jesus sa bundok upang ibigay ang tamang interpretasyon ng pagpasok sa Jerusalem at pagpasok sa krus. Kaya nga ang pagbabagong anyo ng ating Panginoong Hesukristo ay upang ipakita ang totoong liwanag ng anak ng Diyos. Nasa ilalim ng katauhan ng Panginoong Hesus, siya pa rin ay isang maluwalhating Diyos. Isang maluwalhating Diyos na kayang pagpanibaguhin ang kamatayan patungo sa muling pagkabuhay. Ang pagdurusa patungo sa isang pagdiriwang. Ang krus patungo sa isang maluwalhating krus. At mahalaga ito upang bigyan ng lakas ng loob ang mga alagad na sumusunod sa Kanya. At tayong lahat ay inaanyayahan ng kapistahang ito na tignan ang mga bagay at pangyayari sa ating mga buhay at kasaysayan. Totoo, may mga Jerusalem tayong pupuntahan. May mga krus tayong papasanin.
May mga kamatayan tayong papasukin. Mga pangyayari sa buhay na para bang inaalis ang kahulugan kung bakit tayo nabubuhay. Minsan gusto na nating tumakbong palayo, gusto nating tumakas. Ngunit mahalaga ang ebanghelyong ito sapagkat ipinapakita rito ng Panginoon ang kanyang pagliliwanag, ang pagniningning ng kanyang mukha, ng kanyang katawan at kasuotan ay larawan ng pagtatagumpay mula sa kalangitan, mula sa liwanag ng Diyos, mula sa pag-ibig ng Diyos. Lahat ng ito ay inilahad, ipinahayag at ipinakita upang sabihin din sa atin na lahat ng kasama siya sa paglalakbay, lahat ng sumasampalataya sa Kanya sa pagpasok sa pang-araw-araw na buhay, ay mayroong muling pagkabuhay. Mayroong kaluwalhatiang naghihintay pagkatapos ng mga suliranin, paghihirap at mga pagsubok. At ang mahalagang sinabi rito ng Diyos Ama mula sa langit ay ang ipinahayag na ito ang aking anak, ang aking kinalulugdan. Napakagandang salita. Hindi lamang si Jesus ang anak ng Diyos, kung hindi sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus, lahat tayo ay naging anak ng Diyos. Dahil sa ating Panginoong Hesukristo na ipinadala ng Ama sa sanlibutan, tayong lahat ay inililigtas, inaalayan ng buhay na walang hanggan, at nais bigyan ng pamana, pamana ng tahanang makalangit, na ang ibig sabihin lahat tayo ay nais gawing mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. At sinabi rito, ito ang aking anak na aking kinalulugdan. At ito ay isang napakabuting salita para sa ating lahat. Na sa atin ay nakatingin ng Diyos, sa atin ay nalulugod, na tayo ay kanyang pinili, na tayo ay kanyang hinirang. Maging sino man tayo, saan man nanggaling ang ating nakaraan, ano man ang mga dinaanan natin sa ating buhay. Lahat ng ito ay bahagi ng pagpili ng Diyos at siya ay nalulugod sa bawat isa sa atin. Kaya nga kung mayroon mang paanyaya ang mabuting balitang ito, ating tignan ang ating pagkatao, ang ating buhay ayon sa mata ng Diyos, ayon sa kanyang pagtingin sa atin. Siya ay nalulugod sa atin, nalulugod kung sino man tayo, nalulugod sa dinadaanan nating kasaysayan, nalulugod at tayo'y sinasamahan sa ating paglalakbay. Ang problema at suliranin ng mga tao ay wala tayo minsang mata ng Diyos. Kaya nga hindi tayo nalulugod sa ating sarili, hindi tayo nalulugod sa nangyayari sa ating buhay. Minsan tayo ay napapaniwala na mali ang lahat, pangit ang lahat. Ang aking pagkatao ay hindi sapat. Ang aking pagkatao ay hindi mabuti. Ngunit kung mayroon tayong mata ng Diyos, tayo ay magpapasalamat sapagkat makikilala natin ng totoo kung sino tayo. At atin ding paniniwalaan pana- at pananampalatayahan na kahit sino mang tayo, ano man ang nangyari sa ating nakaraan, ang Diyos ay nakatingin sa atin ng buong pag-ibig, buong pagmamahal, at sinasabing nalulugod siya sa atin. Ang pagbabagong anyo ng ating Panginoon sa bundok ay paanyaya sa ating lahat na angkinin ang pagbabagong anyo. Nais palitan ng Diyos ang ating mga mata. Mula sa mga mata at paningin na makasanlibutan at gawin itong mga mata at paningin ng Diyos, mga mata ng pananampalataya na makita na lahat ay mabuti, lahat ay maganda, lahat ay sinulat ng Diyos, lahat ng, yaya, ng nangyayari sa ating buhay ay para sa ating kabutihan at kaligtasan. Ang Jerusalem at ang krus na papasukin ng ating Panginoon sa mata ng mundo para bang pangit, parang mali. Ngunit sa mata ng Ama sa langit, ang mga ito ay mabuti. Ang mga ito ang magiging dahilan ng kaligtasan ng sanlibutan. At ito ang mata na nais ibigay sa atin ng Diyos. Nais niyang bigyan tayo ng karanasan ng pagbabagong anyo. Baguhin ang ating mga paningin, baguhin ang ating mga isip, baguhin ang ating paniniwala, baguhin ang ating buhay, baguhin ang ating mga kahinaan papunta sa lakas, baguhin ang ating mga nararanasang kamatayan papunta sa buhay. Napakahalaga ng kapistahan ng pagbabagong anyo ng ating Panginoon sapagkat hindi lamang siya ang nagbabagong anyo sa araw na ito. Lahat ng nananampalataya sa Kanya at naniniwala sa pag-ibig ng Diyos sa langit ay maaaring magbagong anyo ngayon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.